Nandito kay Buddy Tubal na.
Sama kay, ay. Sama kay Kasalando.
Oh.
Tara!
Uy!
Nag-harvest kayo ng burara, ano? Harvest.
Kakabikan kitang.
Nag-area ba uli ngayon?
Oh, kabika, kabika lang yan.
Kakain.
Pagkalalaki naman ang huli ni na Buddy Tubal.
Hmm.
Aba, kilong-kilong, dalawa.
Ah, dalawa! Cecilia!
Auntie Celia, nasaan ka?
Alka. Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good morning mga katakbo at welcome na naman po kayo dito sa panibagong vlog ko. So yan at dire-diretso tayo sa pagbablog, no. Yan at medyo malakas ngayon kalakataw at hangin. At dito si Matay po, si Buddy Tubal. Si Konsi nandoon, si Kahawat, saka si Para Westland doon. Uh, tulog sila, so si Idol nandoon, nag-ano sila, nag-hi-hi sila na pantanigi kasama si Kuya Obet. Doon naman sa kitang na pino na dilubid, si Lobster King, si Los Malditos, at saka si Kabugoy. Yan, take over pa rin si Kabugoy sa ating Idol Japer Sniper, no? At maya maya pagdating nila dito, baka lilipat tayo ng bagong spot. Wala, hindi tayo mahigit ngayon dito sa area na ito. Kaya mga katakbo, no? Ayan yung bago na thermos natin ito, yung binili namin kahapon ni Ate Nene. Yan, panoodin nyo po doon sa vlog ni Ate Nene. Tapos ito yung initan natin ng tubig ng takore. Yan, ngayon, kahit dumating ang ating idol, yung mga tropa, pag sila'y nag-arya ng kitang, pag kailangan nila uminom ng kape, ah, hindi na tayo para papandalasan yung magiinit. Yan, may stock na ngayon tayo dito sa thermos. Madali mapagtimpla. Tapos yan, ito, yung bigas din na pinabili sa atin ng Idol Japer natin kahapon. Ay, yung mga ating yan, sibuyas, kamatis, saka yan yung butane. Yan, ito yung pinakabodega namin. Kaso yung itlog po, uh, wala na, ubos na itlog. Baka po naging nakapisa na yung bibi. <laughs> Naglangoy na na. Ano ito, ang pantanigi. Ah. Siyempre yan yung tubig natin. Saka ito yung stock natin na gasolina. Dito naka-stock naman yung ating dito. Ito, lagayan ng isda.
Ito natin dito. Oh, di ba? Ayan o. Ang huli. Kasi oh. Pang ano yan? Malalaki rin. Pang kalipito yan. Yan yung, yung isa pamalakihan na lang yung mamaya papainan. Tas are. Are, are nyo mamaya pare.
Oh, are.
Good morning, Raymar. Coffee kayo? Alright. Yan oh. Oh, naka-coffee mate pa yo. Kape.
Mga basura.
Wala. Sila, sila,
Oo, oh, oh, ready na ha.
tingnan natin kung may huli sila.
Ready, ready, ready. Oh, ah.
Yo.
Mamaya na ang video. Mamaya na ang video.
Sila.
Dadali yan, idol.
Yan na sila. Hindi siguro lagi ito. Yan na, dala yung dala yung bangka ni Buddy Tubal ng ating idol at saka ni Kuya Obed. Na. Right.
Tapos tali, pakitali sa propa. Uwe, dinig na din eh. Ang ingay ng Kuya Michael. Ng Kuya Michael. Ano ba yan, Klaus? Babanggahin ko yung tali eh.
Ay, lumipat na kayo sa gilid.
Ha?
Lumipat kayo sa gilid.
Hindi, hindi mo minalas din eh.
Babaw.
May pumihit ang hangin eh.
Ubos, ang kitang tinubig.
Ha?
Kinayod ng hulbot.
Ah, hulbot ba yun?
Oo,
Boss, ang putang inang hayop na hulbot yan.
Okay.
puro panultol lang tira.
Yeah.
Mga pan ang pangatultol namin dito, mababaw na namin ako eh.
Ah, ba, ba, ba.
Alalay, alalay. Akin na, akin na.
Uh, take, uh, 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 wala, wala. Uh, take over. Uh, uh.
Eh. Ay, hinaharangan.
Alright.
Ayan.
Pinakpa na pinakpa ang video. Pinapagag na.
Ayan. Ay. Eh.
Eh, dito, dito na pati kami dito.
Ya, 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 ya. Ne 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 ne. Arumbanggi, arumbanggi. Ah.
Ah.
Ya, ya, ya. Oh. Ay, ingutan ah.
Dali pala ng hulbot.
Oh, tama, halbot kayo. Huwag kayo nabangga namin tiya.
Oh. Ang motor niya, maipit yung paa mo.
Tama pagkain tayo kay Roxy T V.
Oy, oy!
Oh, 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 oh!
Oy! Sabi ko kay Jeff!
Oh! Oh, oh, oh!
Oy!
Close! Bibitaw ka ha?
Oy, may sinasabi ko kay Jeff, oy!
Bibitaw, bibitaw ka pagka ano.
Oh, may sinasabi
Oy!
Hoy, Pintol!
na sinyas.
Pintol! Pintol!
Oy!
Na, iwanan mo muna yun dyan.
Oy!
Oh, ibalik daw yan, ayun oh, may sisinyas.
Ibalik daw!
Balik, balik.
Ay, balik daw, balik!
Alay.
Ayan, ayan, ayan!
Kitang.
Ang isda. Ang isda, hindi na ilalagay sa cooler.
Di, dini, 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 dini kita. Baka rin pinababalik.
Aray, aray. Hindi nyo muna, may sinasabi yun, yun, sa likod daw.
Ya, ya, hindi, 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 hindi,
Balik mo muna daw! Ayun ba, kuya? Oh, yan, doon muna una, kitang!
isda, lagay mo lang ang isda dyan. Eh, oh, oh, tulong eh. Ilagay mo lang ang isda sa cooler.
Eh, ito din yung isda.
Awa ko re. Pare, awa kayo. Awa ko re. Lagay mo muna ito.
Oh, huwag naman dyan.
Yan. Dito na sila. Dito na sa Jeff Sniper na bangka.
Basic.
Ah, <laughs> ay, puro tukit pala.
Yung ano?
Nahuli ka ng mga dalawang piraso ninyo.
Kitang na bawa.
Ha?
Marami na bawas sa kitang.
Nakahuli ka ng dalawang piraso ninyo.
Pipito ka eh. Alay, yung luba?
Nakuha kong parang dalawang isa, iniwan mo na eh.
Luba?
Dalawa namin.
Yung luba?
Dalawang pasan.
Yung luba?
Meron akong burarang
Hindi, kung ngayon eh, kung hindi nakayod yan,
Ah, pula. Na, na, kaya pala sabi ko parang mahaba masyado yung...
Hindi ko na nabilang kagabi ang paglalagay.
nadaan na namin isa kagabi.
Parang kahingi doon ng isda sa ulbot eh.
Makakain ito.
Manitis!
Tal.
Ah?
Uy, ah!
Ah, buhay na oh.
Aking pamilya, kunti ako ng kamay ko.
Ah.
Yan eh.
Michael, dalhin mo yung kalahan.
Ay, dito ka!
Dalhin mo yung kalahan na, bro. Kalahan na, son.
Aba ba? Nakadali na naman.
Dalbasa yung may-ari ko.
Mga dalawa.
Dalubasa may-ari na rin.
Eh, magulog na kayo!
Yun.
Danoy daw!
Dano to?
Yan!
Yan na.
Lumutang ka!
Lumutang ka na.
Yan, dalawa!
Dalawa. Cecilia.
Auntie Celia, nasaan ka?
Ano ka?
Nandito lang ako, Ate Celia.
Lang ako, Ate Celia. Ate Celia, saan ka?
Ate Celia, nasaan ka? Andito lang ako, Ate Celia.
Ilang ako, Ate Celia. <laughs> Lumutang ka, Ate Celia. Ayan o, Cecilia. Alright. Bali yung batangan ni Los Malditos. Pero okay na, natalian na. Ilan na, Raymar? Mar? Ilan na? Dalawa na ang huli ni Kahaw. Are, ang ano ba tawag dito? Taniging hampas. Tapos sa repaksiw. Paksiw. Maya papainan na rin yung malalaki. Kasi i-area rin yung mga malalaki. Pahinga lang mga tropa. Alright! At yan, na, nandun na yung kita. Maya maya uh, mag-area na. Uh, ayan, si Kaipit. Talagang malulupit ang mga kaipit eh. Oo, malupit yan, mga kaipit yan eh. Hmm. Ako na lang kapandara makina.
Oo, walang problema.
Oo.
Ako papaipit.
Oo. Yan, luluto na ng tamban.
Sabaw.
Kalat pa yata ah.
Uh.
Tinakpan na, humingi pa ng
Kumalat na, kumalat na.
Kuya Michael at saka si Buddy Tubal.
libre pa L P.
Nandito kay Buddy Tubal na.
Sama kay, ay, sama ko sa Lando.
Oh. May konsi tayo kasama dito si Kahaw, Kabugoy.
Dogs, pata, patagtag daw.
Saka si
Alright, mga kasword.
Buddy Tubal. Doon si Los Malditos at saka si Kuya Michael at saka si Kuya Dagol. Ah. Alright.
Sa kabilang bangka naman, si Kuya Lando at saka
Yan, at dito tayo mag kasama natin si Konsi doon, apat sila. Kabugoy, ang ating idol, at saka si Kahaw, si Buddy Tubal. Teka. Alright. Time check tayo mga katakbo. Ang oras po natin ay six oh nine na ng hapon. So hindi pa rin lubog yung araw, baka mga six fifteen na lubog na yan. Ah, nandun sila idol, apat sila doon sa bangka. Tapos doon sa pinagpala sina Lobster King, no? Yan, dalawang bangka yung dala natin kay Buddy Tubal. Ay apat sila. Si Kahaw, si Kabugoy, si Buddy Tubal at saka ang ating idol Japper. So naiwan doon sa Jeff Japper na bangka ay si Kuya Obet, si Wesley at saka si Matepo. Yan. At ano tayo, convoy ngayon tayo sa ating <laughs> idol. O convoy lang tayo. At kung may utos daw siya doon sa kabilang bangka, ayun, ipaparating natin doon kina Lobster King. Buti kumalma ngayon, no? Ah. Yan, nandyan yung apat. <laughs> Kabugoy na sa unahan. Apat ha?
Ako, ano ako'y nangingitang, mga ganitong oras nag-aarya na ako.
Ah. Alright. Ayan ang apat. <laughs> Ah, ay, Buddy Tubal ay mag-aarya. Apat yung magkakasama. Ayan, ayan sila. Kuya Obet, tsaka si Pare Wesley, si Matepo. Sa mga Jeff Japper na bangka. Siyempre, dito ang apat sa Princess Gasper. <laughs> Ah, mag-aarya na rin sila. Ayan. <laughs> Ang apat, oh. Kahaw! <laughs> Ah, bugoy. Mamaya pag natapos sila mag-arya, so pag mamandaw na. Pero dito iba-vlog muna ng ating Idol Japer na dito sa Bangkang Gaspar dito kay Buddy Tubal. And after na makapag-arya, mamandaw na rin sila Lobster King. So yun nga. Pumunta doon siguro si Kabugoy hatid nila para i-vlog.
Ay, lumiga.
Ha?
Ayaw.
Ayaw. Ayaw lumingas ng ating lente.
Bayo.
Palubog ng araw, lubog ng araw. Tama-tama.
Terus ni. Wala rin silbi yan.
<laughs> Ayaw na gumana, patay. Tayo, wala tayong pasinyas. Ayun. Gumana, gumana. <laughs> Nawala na yan. Oh, yaw. Gumana. Yung flashlight namin ayaw na, umilaw. <laughs> Tapos yung permero nila, kinain ng L C yung tanse. Sari-sari na to. Oh, ilaw naman. Please, ilaw. <laughs> Please. Umilaw ka. Ya, ya, rumumbo na niya. <laughs> Rumumbo na. Rumumbo na. Yung Jeff Japper na bangka din niya. Si Buddy Tubal, tumalo na doon, oh. Tinatanggal niya yung nylon sa may L C. Oh. <laughs>
Mauna mga hindi.
Ha?
Sana lang sa mga hindi.
Ang layo. Hindi din dapat. Kaya mga katakbo no, at sinisikutin natin yung buya. Ayan. Yan sila. Tayo yung tiga sikutin. Tayo ay nakakomboy sa kanila. Yan yung buya. Alright. Diba? Sila idol nasa unahan natin.
Ayan. Alright. Ayan at naka tapos na ata sila mag-arya ang pangkatapusan. Ha? Tapos na! Alayo na! Malaot! Malaot sila!
Marami pa lang ang babaw ng inarihan nila dito.
Ha?
Babaw ng inarihan nila.
Sabit na agad eh. Sabit na agad ang panultol.
Sobrang ano, sobrang babaw.
Alright. Yan yung pangkatapusan natin yan ng yung nailaw.
Ay, sinyasan mo yung ano. Sinyasan nila yung baka malaki.
Ayan. Si Kuya Michael Official, si Las Malditos, si Lobster King. Andito sa pinagpala.
Tapos magpapalit kayo ng kitang. Ha?
<laughs> Papalit na kitang! <laughs> Ayan, tumalo na yung ating idol, oh. Sumakay na doon sa <laughs> pinagpala. Oh. Kaya hindi biro yung pangingitang, oh. Pero bago ko makasampa doon sa kabilang bangka. <laughs> Sa pag hindi pa maganda yung pwesto mo, maano ka pa, madidisgrasya ka pa. Uh. Yan sila, oh.
Baka may problema yung mga yon. Tayo. Yo, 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 yo. Ayun na ba yung ilaw ng ilaw?
Hindi na ilaw eh.
Baka hindi mapaandar.
Ha?
Boy, ano yun? Air Force! Ilaw na Air Force yun!
Lubang na yon.
Saan ba sila?
Ah, ayaw sila.
Ayaw! No.
Ayan ba?
Layo na nga. Yo, yun, ayun na sila, yung pulang yun, oh. Ang layo, oh. Alright, ayan at pupunta na tayo sa malaking bangka na, sa Jeff Japper. Nakatapos na silang mag-arya, si Nakabugoy, uh, namamandaw na. Alright, ayun at nandito na tayo na sa Jeff Japper na bangka. So yun, uh, namamandaw na sila. At sikap niya tinatali lang yung bangka ni Los Malditos. Maya maya siguro mga ano bang oras na? Mga al- alas nuwebe na ata eh na. Nailaw naman pala yung ilaw mo eh, sa likod. <laughs> Nailaw mo pala yan. Sa likod.
Hindi na sila kabugoy, ang gaganda ng huli. <laughs> Si Kahaw. Nandiyan na rin. Ang gaganda ng huli nila, maya-maya. Nakahaw na. Ano ba huli dyan, maya-maya? Ay ko. Ganda ng aryahan. Pagkalalaki naman ang huli nila ba dito, Bal? Hmm. Aba, pinong-pinong, lalaki. Sana ko pingo, saka maya-maya.
Partida na ba? Parang dagay, partida.
Yan, sana maraming huli sila. Doon sa bangka si Kahaw at saka si Buddy Tubal ang magkasama at saka si Idol. Tapos doon naman sa Pinagpala si Lobster King at saka si Los Malditos saka si Kabugoy, take over si Kabugoy doon sa vlog ng ating idol. Ayaw nang ingay.
Oh, lalaki aw.
<laughs>
Ay, sila dyan na pala yun. Sila dagi ata yan eh.
Hindi. Sila Claire. Sila eh, sila Dago.
Anong daming huli nila idol. Oh.
Kaya pang hilain?
Ah, tas doon, din eh, maya-maya naman sa kabila. Sa malabo.
Dito lang oh.
Ha?
Yung kasya naman yung dito.
Ayan, nandyan, sa hayay.
Yung isang plywood, eh, ganun mo lang dito.
Oh.
Ayan, ayos daw.
Mar, ilawan mo, Rore. Mar, ilawan mo. Ayan oh, maya-maya naman din eh, kina Lobster King lalaki. Alright. Ayan, nandito na sila.
Ayun, nandun, nandun ang ano ko, yung tawag doon, yung
Kabikang kitang lang yung nangyari dyan nila, idol. Madilim, madilim.
eh,
Tara!
Uy!
nag-harvest kayo ng burara, ano? <laughs> Harvest!
Kakabikang kitang.
Mag-aarya ba uli ngayon?
Oh, kabika, kabika lang yan.
Kakain lang.
Eh, ang, ang maganda niyan,
Kuya.
Kabika lang yan.
ipahanagad yung panultol.
Kuya.
Doon uli umarya.
Ay, lagyan mo na. Hindi, ang akin, ang akin, ayos na yun.
Puro buraran dilaw.
Doon, sa akin na yan, ulit yan.
Pwede pa, thumbnail naman yun.
Magpalawag kayo.
Thumbnail na.
Oh, pwede.
Eh, eh,
Hindi, tiyo, hindi man ano kitang.
ha?
Alright, yo mga katakbo, at kita-kits sa next vlog. Yan, at nakapaligo na tayo, nakapahinga na rin tayo. Yan, uh, thank you Lord at nakarating kami ng ayos dito sa tabi. Pero madaling araw pa kami mga katakbo, dumating dito mga three o'clock na madaling araw. So ngayon tayo nakapag-outro, no? Yan, thank you so much sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat sa Team U S A, Kasangga Foundation, sa Team Chungki The Another, sa Planet Soberds. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.